Ayun, good morning mga ka Bronli. Ayan, kakatapos lang natin linisan ng ating motor na si Bruno. Ayan, no, kitang-kita nyo naman kung gaano kakintab at kaganda ang paglinis natin kay Bruno. At syempre, papaalam ko kung ano yung ginamit natin dyan mga ka Bronli. Gamit natin ang Armor. Armor Coat by Master Chemical Trading. Ayan, pwede kayong umorder niya sa akin mga ka Bronli, 80 pesos lang. So kung malapit kayo dito sa Concepcion Tarlac, pwede tayo mag-meet up dito sa may Concepcion Plaza o kaya dito sa may Bridge to Light. Ayan mga ka Bronli, 80 pesos lang yan. Kung gusto niyo maging ganyan kakintab ang inyong mga motor. Ayan mga ka Bronli. Sandali lang linisan yan, no? Konting pahid lang ng armor. At syempre, ibabapping mo lang yan mga ka Bronli. Gamit yung sponge. Ayan, napaka-stick talaga ng quality ng armor coating ng armor ni Master Chemical Trading. Ayan, no? So ayan mga ka Bronli, PM nyo lang ako sa aking FB page or text me. Ayan, nakapost naman yan sa, nakapin post naman yan sa ating FB page. Maraming salamat po. Thank you.